Yes.
May sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Oh!
Yung chili ice cream.
Oo.
Oh.
Tignan natin sila, pero hindi natin sasabihin na chili ice cream.
Ah, sige, sige.
Tingnan
Wag, wag lang si Sam kasi alam niya.
Tingnan natin yung mga itsura nila. Oh, bili ka na, bili ka na, bili ka na ng chili ice cream.
Ito, buko pandan.
Hindi. Malakas daw mag-A yung mga taga Bicol eh. May sample ba tayo dyan? Eh! Direk, eto na.
Ay, guys, guys!
Eh, binigay daw sila.
Bibigay sila.
Bibigay daw sila galing dito. Kailangan nyo daw matikman to dahil andito tayo sa Bicol!
Bicol!
Bro, we got it! We got the ice cream.
Tikim, tikim, tikim. Hindi, ano lang to, normal ice cream.
Sili ice cream?
Since mainit daw siya kasi, ano, normal ice cream.
Ah, yeah, yeah. Sige, thank you.
Dahil mainit daw ngayon, eh, ano.
Ah, okay. Ako may diabetes ako, bro.
Ah, hati tayo, hati tayo.
Ano, Sam?
Siya gago. Kala mo sarap eh.
Sinabi ko talaga may diabetes ako. Bye! Okay na ako.
I need water.
<laughs> Masarap, Jake?
Masarap, masarap.
Sige, tikman mo muna.
Eh, eh, tinikman ko. I did it.
Hang!
Kala ko avocado lang eh.
Ito bigyan may sili pala.
Ano to? I think it's avocado.
You have a spoon?
Oh, yeah. So, uh, maybe the color.
Ay, ito masarap siya. Tastes good.
Yeah.
Paano nadikit to?
Masarap.
Hello po.
Ooh!
Diyan, masarap.
You can have it, bro.
Masarap.
Sili ice cream to!
Oh, ito, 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 ito din.
Masarap naman.
Sarap. Tsura. Tsura.
Ikaw, ikaw, idol.
Pawisan. Oh! Manghang!
Ikaw, kayong dalawa, sobra to ah.
Sabi ko na may iba sa ngiti nila eh.
<laughs> Oo eh, masaya kayo.
Sabi ko na. John, yung phone ko na sa'yo ah.
Sarap, sarap, sarap. Nagtataka sila ba't sabi ni Direk Prati, wag daw si Sam kasi alam niya. Sarap na sarap si Direk, oh.
Masarap pero
Manghang.
Palo eh.
may palo eh.
Oh, oh, di ba?
Sige.
Sarap, sarap.
Yeah, masarap siya. Na-try ko na last time dito sa Bicol.
Anghang gago.
Ha?
Sobrang pagsubo ko, sabi ko, wow, ice cream. Tapos parang nung tumatama na siya sa bibig ko, parang, ay, maanghang. <laughs> Ay, sili eh.
Pakana ni Idol Moto yan.
Idol! Kagabi ka pa. Muntik na akong di makatulog ng maayos, ha. Kagabi, tinamang aning mo ako ngayon, tinamang sili mo.
Ano? Bye, Jake!
Ren.
Why? Hi, Sam!
So disappointed.
Why?
So disappointed. And ito, ito rin.
Why are you disappointed? <laughs> Ready ka na?
Akala ko okay mas maanghang.
Tignan mo ang kinakain ko ngayon, laing.
Okay, okay siya.
Tapos kakain ako ng
Kaya, aamuyin muna natin siya.
Yung convincing power ni Sam, ayan na, oh.
Oo nga eh. Gusto nga pasuotin din ng damit ng restaurant eh.
Ayan na. Sarap. Sarap. Oh, go, go, go.
And yung ano, ito yung volcano din.
Ikaw na.
So yung pinaka...
Oh, ikaw na. Kailangan natin bumawi kay Sam, di tayo nag- Hindi ka nagmoto. <laughs>
Gusto ko yung, gusto ko yung meron kang... Sige, okay. Kailangan natin buma.
Kailangan natin bumawi. Kasi sabi niya, na-disappoint daw siya eh. Kailangan natin bumawi. Game, game.
Go guys.
Go, Idol. Your chance.
Oh, go, go, go.
Idol muna, idol muna.
Redeeming ano na.
Ladies first.
Oh, go, go, go.
Kailangan kong bumawi kay Sam, so kailangan kong gawin to.
Ang liit naman, laki mo.
Girl.
Oh, girl.
Let's go, idol.
Ano? Kaya?
Kaya?
Ah, kaya.
Charan!
Vlogger ka nga.
Pero maanghang. May, may kick. May kick. Tama ka. Nag, umaanghang siya when it's in your mouth.
Yeah, aftertaste. Galing mo na.
You try it?
Pero hindi siya yung overwhelming.
Food critic pala, no?
Parang
Yes, yes, yes. Actually, pagka unang tikim mo, di pa masyadong maaanghang. But as time goes by, eto na, eto na.
Pero kasi dahil matamis siya, hindi siya, hindi malakas yung
Pero wait, na-feel ko yung ano, yung pawis mo.
May pawis na, meron na.
Oh, isa pa.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Uy, bakla ka, sili yan.
After mga one minute.
Tolerable, tolerable.
Oh, na-amend na yung ano mo. Tignan mo, ayan na.
Yeah.
Okay na?
Are we good now?
Para, para makita mo yung magsasuffer ka.
Are we good?
Pero
<laughs>
Paano naman si Gerard? Oh,
ano? Hindi, kailangan din. Kinain ko yung binigay mo kanina.
Ako rin, kinain ko na.
Inubos ko.
Dito kasi sa Bicol, since nandito tayo sa Bicol, ang uh, number one talaga na mga food nila talaga dito, maanghang, laing, Bicol Express. Kaya sikat na sikat dito ang chili ice cream o sili ice cream na tinitikman namin ngayon.
Tikim lang ako.
Hindi, maanghang, maanghang talaga. Mama.
Sa unang subo mo, maliit lang yan.
Konti lang.
Yung matamis yung...
Hindi, okay siya.
Pero habang...
Hindi, ilagay pa ako.
Akala ko ba gusto mo ng...
May kick nga, may kick. Meron, meron.
May kick. Sarap.
Okay naman siya, di ba?
Okay pa siya.
Maanghang, medyo maanghang.
Manghang,
Hindi, hindi.
Si Jake, si Jake. Jake, it's your...
I tried it na.
Ah, you tried it.
Na-try ko na kanina.
Iba to eh.
Pero may reaction niya. Gusto mo ganyan din reaction ko?
Kaya, kaya, Jake. Kaya, kaya.
Bro, kaya
Kaya.
Go, sabay na kami.
Go, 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 go.
Go, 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 go. Chug.
Cheers! Cheers!
Chug, guys.
Okay siya.
Reactions.
Masarap naman siya sa una.
Hmm, ayan na.
Sa dulo siya hindi masarap.
I like it. I like I like spicy food eh.
Yeah.
Yeah, it's not so bad.
Diba?
Yeah, I like it.
Kakaiba.
I'm sweating though, but I like it.
Nagpapawisan ako dito.
May
pawis na.
May pawis siya.
Meron, meron.
May kick.
Volcano na to.
Yabang ah. I like it. Pero pawis na.
Namula, namula na.
Sa pangalan niya.
I like it.
Not the worst.
Bagong pawis.
Gagi, namula si Jake.